Init pa.
Nakarga na ni Kuya. Sampung piraso. Tristellar ano, trading. Ayan.
Okay naman yung bigas niyan, kuya, no?
Sinandome. Sige na. So, ready to go. Bukas ng ano, punta kami dyan sa barangay. Salamat. Oo. Ano eh. Sa mga tropa. Sorry. Noodles.
Ano sa delata?
Nabawasan na ito na.
Mm.
So, dito na tayo sa tropa natin. Ah, ano.
Bless! Kamukha mo ka na. <laughs> Ah.
Siyempre, lahi ko to eh. Bakit basa rito, kagawad? Andiyan ba kayo mag-ano ng ano, basa?
Pre, pag sumobra, bahala ka na dyan, ha?
Ah, sige, sige, pre. Picture na muna natin.
Laro pala rito yan. Sa chairman.
Wala ba yung lamesa? Wala, wala si chairman eh.
Ah, wala.
Sinabi ako kagabi yun.
Ah, okay lang yun.
Oo, basta nagpaalam ako. Doon na pre, iba sa ano.
Eh, lamesa dito parang tatakbo ka.
Grabe ka naman.
Tatakbo ka ba kapitan dito?
O, tatakbo ako. Suportahan ko si parin Jeje. <laughs> May paliga wala, pre?
Hindi, yung ibang lugar.
Sa ibang lugar. Ha?
Wala tayong paliga. Wala tayong ibang lugar eh.
Kanino naman?
Ibang lugar.
Ibang lugar yan.
Larin. Taga Tulfo gumagawa.
Oh, kaya.
Gumagawa sa loob.
Pinasunog nung nakarang Miyerkules.
Reggie, wow, bumibigay ng ayuda. Bigay siya ng ano, grocery tsaka bigas. Taga Tulfo. Pasyal.
Kaya, <laughs> ayaw mo.
Pasyal na pasyal.
<laughs> Si Consuelo.
Panood niya sa ano, video eh.
Oo, oh, hello naman tayo. Parati tayo nakatutok dito sa lugar natin eh. Di ba?
Pasyal.
Malayo ako pero malapit pa rin sa puso.
Dito pa rin yung puso.
Siyempre naman.
Talaga, ano? Talaga.
Taga-Tondo tayo eh.
Ito kay Rexel to. Kay Pulis. Anak natin Gemma.
Oh, si Erickson.
Oo.
Oo.
Ito kay Kevin. Sa kapatid niyang bunso.
Mabuti, mabilis yung ano, no?
Mm.
Parang nung araw lang tayo, pag may sunog, tulungan talaga eh. Matulong-tulong lang talaga. Ay, yung mga lumang damit na yan.
Budong, tanggal parang pamanyak na.
Jay, akin na nga doon yung may hood dyan.
Para kay ano yan, kay Kakang.
Ang kay Kakang. Ay, maliit lang.
Malit nga yan, para kay Kakang.
So, ito yung mga tropa ko, oh. Sila, ano, bawat eh.
Kaya na,
Yung mga maasahan namin to, si Undo.
nangangalakal lang.
What?
Oo.
Mga tirada si Wawat to. Mga maasahan dito yan sa highway.
Oo, kami, nangangalakal lang kami kahit ano, ito parehas pa rin.
Oh, no.
Ha? Kahit mahirap kami.
Mga tiradang parehas ba?
Mga parehas kami, hindi kami gumagawa ng masama.
Naman. Naman. Mga ano dyan.
Ah.
Kaya nga hanggang ngayon mo.
Ano kami makarating?
Kaya nga hanggang ngayon buhay pa eh.
Oo, wala kang galing.
<laughs> Malakas pa rin eh.
Iwanan to, kahit kaso.
Yan yung mga tropa dito.
Ako galing ka.
Eh, yung mga kinubuhay nila rito, yung mga nangangalakal. So, yan. Maging aral din sa atin ng mga tropa na hindi lahat ng mga taga-Tondo is uh, ano ah, masama ah. Ganyan lang nga, may mga tattoo lang yan pero maasahan mo sa ano, pangangailangan.
Nakakalakal ko yun.
Ayan, lumalaban ng parehas yan.
Hindi ang init, init. Kumalaman pa rin kami sa kalakal na to. Pambili lang, buhay na buhay na kami. Kahit sa tindi ng init, nabubuhay kami.
Naman.
Ha?
So ito, oh, awit ng Maynila, oh.
Hindi namin pwedeng iwanan itong ganitong buhay. Hindi namin pinagmulatan.
Awit ng Maynila. Dito tayo natuto, dito tayo tumayo, dito tayo bumangon.
Waway. Inard. Awa mo, oh.
Dito rin tayo nagkaroon ng mga pagsubok sa buhay.
Para. Kaya na pala.
Pagsubok lang pero kayang-kaya.
Ano yung ano kaya?
Lahat.
Huwag lang makatulog, oh.
Dinadalaan lang sa tawa.
Ano ba binigay
So, awit ng Maynila. Dito lang kami sa Tondo. Mga taga-Tondo.
Mga kinakain.
Maliit na bagay, napakalaking uh, bahagi ng buhay.
Ay, ay. Ito.
Wawat. Kaya ni Pilo si Bitong, oh, doon, doon, doon kami ni Bitong.
Bitong. Lahat yun.
Oo. Eh, yun nga, eh, nakita mo yung mga bigas doon na kahit papaano may ano, pang ilang araw ba?
Oo. Pangilang,
Ano, karaoke, oh.
pangilang labas na yan.
Ang dami nga, no?
Daming basura dun.
Ito yung mga alaala ng mga katropa natin. Diba, pinagkalakihan na nila yan.
Di mo na.
Sige, sige.